Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your, your daily ganap, your daily ganap is yours.
Two lanes yan. Walang nakakaabala dito, di ba?
Wala.
Makakaabala yung parating dito, no? Two lanes yan, di ba? Ngayon, nakababa ng pasahero, abante na. Ha? Yung ginagawa mo, papakita ko sa'yo, ha? Yan, nakaprimera ka na, no?
Opo.
Nakatingin ka sa mirror, ang ginagawa mo ganito. Yan, ganyan kabagal ang ginagawa mo, ha? Ganyan. Gusto mo na kagad makapasok dito.
Ah, dapat diretso kagad, sir.
Nang samantala, nakaprimera ka pa lang.
Ah,
Dapat dito kasi wala namang abala. Di ba?
ah,
Tuwid ko. Ako talaga, tinuturo ko ng ayos sa driver, lalo pag galing trucking, no?
diretso muna pala. Opo, opo.
Sige, yan. Di nakatuwid na tayo, nakababa na. Abante. Ganito lang yan. O, primera.
Diretso lang, diretso lang pag maluwag, sir.
O, primera yan. Nakatingin ka sa mirror. Pero diretso lang. Bakit a-apply ka kagad doon? Di ba?
Ah, okay, sir. Sir.
O, ayan lang. Diretso lang muna, o. Eh, ano naman eh. Open naman, di ba?
Ah, okay, sir.
O, pag open na, saka mo banatan. Ganon. Ganon. O, di ba? Yan.
<laughs> Ay, intindihan, sir.
Ano, intindihan? O, ako ganun lang.
Oo, ganun. Ah, sige, sir.
Mabiro, pero totoo. Ah, para hindi na kinakabahan ng mga driver.
Totoo, para sa amin naman yun, sir. Ah,
Para uli. O, ganun lang kasimple. O, brake. O, signal light. O, neutral. O, pinto, bukas. O, di ba? Ganun lang kasimple.
opo.
O, walang function na nangyari.
Ah,
Kahit bata naglakad, hindi matutumba. Nag-function ba tayo?
hindi.
Yun, yun ang dapat natin pag-aralan bilang driver ng bus. Di ba?
Okay, sir.
Naintindihan?
Intindihan, sir.
Sige, salamat naman. Ha?
Okay. Okay, sir.
Okay, next!
Salamat, sir, sa ano, sir.
L L I Bus seventy-eight seventy-five with Jeffrey Idian. L L I Bus seventy-eight seventy-five, Lucena Cubao Kamias. Alam na this. Lunes na Lunes po ngayon. At siya, at siya naman po ay mag-F B Live po ang inyong lingkod. Mag-F B Live ako dito. At makakasama, makakasama ninyo si Melvin De Lupac. Mga kaibigan. Ayan mga kaibigan natin, Melvin De Lupac. Okay lang ba kayo sa inyong pangangailangan Kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya P E uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay four, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook dot com slash one point sportswear or one point sportswear for four at gmail dot com. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tara, let's! At magpatahi na dito po sa One Point Sportswear. JAC Liner Bus eight eight one three seven, Dalahican L R T Buendia, mga kaibigan, mga kapuso. JAC Liner Bus eight eight one three seven, Dalahican L R T Buendia. Para ipakilala po natin ang JAC Liner sa mga kaibigan po natin, mga Adventist. Sakyan ninyo ang JAC Liner. Maganda yan dito. Mayroong U S B sa bawat upuan ng mga bus. Yan, merong mga U S B sa mga iba pang mga units. Katulad lang ni eighty-nine twenty-seven, marami pa yan, may mga ilang bus pa yan. eighty-nine sixteen hanggang eighty-nine thirty. Uh, one oh eight, one two eight hanggang one nine eight. Yan yung may U S B mga kaibigan. JAC Liner Bus po, eight eight one three seven po. Mula Dalahican to L R T Buendia. Mga kaibigan, JAC Liner Bus eighty-nine eleven Mauban hanggang Cubao, Kamias, Mexor Esther Non at saka si Alvin Verso. JAC Liner Bus eighty-nine eleven Mauban, Cubao, Kamias. See you around at JAC Liner Bus eighty-nine eleven Mauban, Cubao, Kamias. Yahoo! Hey, what's up? L L I Bus eighteen eighty, Lucena L R T Buendia. Walang iwanan sa L L I Bus. Bagamat nauso na ang mga U S B na Type C, mga cellphone mula six gig RAM to one twenty-eight ROM. Mga kaibigan, sakay na kayo sa L L I Bus seventy-nine oh six. Mga kaibigan, mga kasama niyo uli si Arwen Lozano.
Ibang klase, ibang-iba ang timing dito po sa L L I Bus. Siyempre, walang iwanan sa L L I Bus, promise. Hello mga kaibigan! Sakay na kayo sa JAM Liner Bus five oh two mula Lucena hanggang Cubao Kamias via A C Tex. Mga kaibigan, certified kapuso. At syempre, sakay na kayo sa JAM Liner. Shout out muna tayo kay Bugoy Carino, Ranrel! At syempre sa One Point Sportswear, mga kaibigan po natin sa Hanap Boy. At syempre, Smart Araneta Coliseum, Ali Mall, S M Araneta City. Don't forget, sakay na JAM Liner! Hello everyone and welcome to JAM Liner Bus seven oh three Lucena, Cubao, Kamias, V A C Tex Market, Market, and of course Araneta City, also included S M Araneta City, Ali Mall, and famous Fiesta Carnival. JAC Liner Bus eighty-eight one oh nine mula Lucena hanggang Avenida A C Tex, mga kaibigan. Andito na ang konduktor, nakamukhang kamukha niya si Smugglaz. Mga kaibigan, mga kapuso, sakay na kayo sa JAC Liner. Yahoo! JAC Liner Bus eight one eighteen. one eighteen po mga kaibigan. one eighteen. Lucena Avenida. Proud Avenida Avengers! Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, S M City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Pauwi, ang mobile boy. Shout out sa Maubanin.
Thank you very much po. Sino po yung ano po? Alabang po, Alabang L R T. Thank you very much. Yan, ano na tayo? Thank you.
Batiin muna na natin ang L L I Bus eighteen twenty-two, Lucena, Alabang. Shout out sa napakasipag na bus inspector na si Kuya Ramil Almonte. At mga kaibigan po natin sa JAC Liner at sa L L I Bus.
Hanggang dito na lang muna ang Sunday presentation dito po sa JAC Liner Daily, your daily ganap. This is Joyan Montilla. Thank you.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.